Lahat ng party, kung ang gustong abogado si Chairman George. But, but that's very curious. So I think in the next hearings, i-, if either if, if Senator Imee will not invite him dun sa electoral reform, I will invite him dito sa ano, kasi important dito yung pamamaraan ng uh, plebisito, how will the amendment be approved? Very important yan. Uh, sa akin naman, maganda nga isabay sa uh, twenty twenty-five elections kasi yan yung panahon na nag-uusap ang tao, di ba? Yan ang, yan ang panahon eh. Kaya nga sinabi ni, ni, ni Commissioner Suarez, yung sixty to ninety days is to give adequate time to the people to discuss the amendment. So, so yun. So, so yung sixty to ninety days, panahon talaga ng politika yan, pag-uusapan ko. Eh di ba nga maganda na uh, yung mga kandidato natin, tatayo sila sa plataforma nilang for or against constitutional change. Di ba maganda yun? Dahil may pananagutan ka sa tao eh, di ba? Ito ang, ito ang pananagutan ko, ito ang uh, aking plataforma. Anong tingin nyo? Di ba? Parang, for me, that's the essence of democracy. Latest, I think, should be October kasi October is the time of filing. Yan din yung panahon kung saan uh, ginagawang pinal ng uh, COMELEC yung balota. So dapat kung isasabay natin sa uh, twenty twenty-five elections yung plebisito, dahil required yun, yung required yung plebisito dito sa pag-approve ng uh, uh, constitutional amendments, eh dapat by October at the latest. I'm not saying na hindi siya pwedeng matapos na mas maaga doon. Sinasabi ko lang, yan ang pinaka-late. Kung pwedeng mas maaga, mas maganda.
Pero would you like